Bluetooth device is ready to pair.
Nakakonect si hmm. Kuwatag ano guys. Mga kalamansi nila antig.
Yeah.
Kami guys. <laughs> Wanatag. Marami na akong nakuha dito kaso binigay ako kay ante. Ayan oh. Ang dami nilang kalamansi. Yung iba maliliit pa awa. Tapos merong kalamansi dito magkambal. Ah, di magkambal. So ayan, ito yung tas doon madaming kangkong. Yeah, tapos sili.
Kangkong.
Tas dire kalamansi. Hmm, di ba? Huy, hala na sila duha oh, ante.
Duha nga.
Mag magkadikit.
Ay, lumusito, nakadikit.
Oo.
Ay, kambal yan.
Kambal.
Hala.
Lagi na oh. <laughs> Duha sila magkadikit, guys. Panis kayo, magkambal.
Pero ko kita.
Ha?
Abe?
Ah.
Dagko na. Aw ka nang dagko na. Ah.
Aba.
Kani. Awa.
Dagko na di pa. Ah, oo.
Di ba?
Gagmay pa lang.
Mm-mm.
Hala, nakadikit.
Ito pa din oh. Oh.
Dikit din?
Dikit din.
Hala. Karon ko kadungog. Oh. Naay mo dikit og limosito, hala.
<laughs> Gani.
Posible. Ang karamihan man gyud ng mudikit ka ng kuan man.
Dikit sila. Ito din ante, tulo sila.
Tun tundan.
Tulo.
Eh, tulo.
Awa.
Nadi tulo.
Ah, na, nalaglag na ang limosito. <laughs>
Unya na.
Yes. Nakapasok ako. Ha. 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 Oh. Kita niyo yan si ante. Yan. Diri guys, kay humok naman diri ang lupa. Di na ta mo adto dito kay basin. Hindi na ta makabalik dito. Puno na tagputi. <laughs> Kay kani mga kangkong ni guys. Kangkong. Nice ilahan no. Kana oh. Mm. That's the price. Panis. <laughs> Ganyan na siya guys. Mm. Diba? So, ganyan yung sili dito. Ante!
Yes.
Yeah, sili.
Okay.
Wow, naa pa di, diha oh.
Kaya da. Maraming sili.
Ay, madami di ay sili. Awa. Okay na na, ante.
Kaya ni?
Hmm. Ali na diri.
Ada ko agi.
Yeah! Ante ah. Baby! Finish! Panis! Wala pa yung kangkong dyan.
Nandoon sa ano eh, maraming di man di man pwede.